That promote nationalism and patriotism. Gender and development o yung tinatawag na GAD. Philippine Commission on Women defined gender and development as the development perspective process that participatory, empowering, equitable, sustainable, free from violence, respectful in human rights, supportive of self-determination and actualization human potential. And GAD's approach focuses on the socially constructed basis and difference between men and women and emphasizes the need challenge existing gender roles and relation. Then gender and development is focuses on the principle that development is for all, everyone in society, female or male, that right to equal opportunities and active, full, and satisfying life. Ang gender and development daw po is yung tinutukoy ng gender development is yung hindi pantay-pantay na kondisyon sa ating lipunan batay sa ating kasarian. Then, ang gender development is nakatuon sa prinsipyo na ang pag-unlad is para sa lahat. Then, lahat ng tao sa lipunan, babae man o lalaki, ay may karapatan sa pantay-pantay na pagtrato. Next is gender and development related law and issues in the Philippines. Philippine Plan for Gender and Development 1995-2025, National plan that address and provide and pursuing full equality and development for men and women. Approved and adopted by former President Fidel B. Ramos, Executive Order Number 273 65, September 1998. Ang Philippine Plan for Gender and Development is isang national plan na naglalayo na itaguyod ang hakbang para sa ganap na pagkapantay-pantay ng ating kasarian. Ito man is lalaki o babae dito sa Pilipinas. At ito'y inaprubahan ng ating dating Pangulong na si Fidel B. Ramos sa pamamagitan ng isang Executive Order number 273 noong September 1998. Ang layunin na order na ito is tugunan ang mga isyu ng kasarian at tiyakin ang kapantay-pantay pag-access sa mga serbisyo at pagkakataon para sa lahat ng mamamayan. Next is Republic Act number 9710, Magna Carta for Women, approved on August 14, 2009, which mandate for non-discrimination, non-discriminatory and pro-gender equality in Equity and measure to enable women participation in the formulation, implementation, and evaluation of policies plan for national, regional, and local development. So, ang Magna Carta of Women is isinabatas noong Hulyo 8, 2008 upang alisin ang mga lahat ng uri ng diskriminasyon laban sa kababaihan at sa halip na itaguyod ang kapantay-pantay ng mga babae at lalaki sa lahat ng bagay. Ang alinsunod sa batas ng Pilipinas at mga pandaigdigang instrumento, lalo na sa Convention of the Elimination of All Forms Discrimination Against Women and CEDAW. Is Memorandum Circular number 2011 dated October 21, 2011, Guidelines and Procedure for the Establishment, Strengthening and Institutionalization of the Gender and Development Focal Point System. Dito naman sa memorandum na ito is ito'y yung isang opisyal na dokumento na inilabas ng National Economic and Development Authority o yung tinatawag na NEDA. Then, ang layunin ng memorandum circular na ito is magbigay ng patnubay sa pagsulong ng gender development sa lahat na ahensya at yung mga unit ng gobyerno sa Pilipinas. Next is, ang next po ay yung Republic Act number 7877, yung tinatawag na Anti-Sexual Harassment of 1995 Act declaring sexual harassment unlawful in the employment, educational training environment, and for other purposes. So, ang RA 7877 is yung sexual harassment nga. Ito yung mga sapilitang paghingi o yung paghiling sa pag o pag-utos sa iba ang sexual na pabor mula sa iba. Ito man ay tinanggap o yung pagbigyan o hindi ng biktima. Ito is yung mga nanggagaling sa mga employer, manager, supervisor. Yun, yung mga nabanggit kaganina. Next is Republic Act 9, number 9262, Anti-Violence Against Women and Children of 2004. It's protect the family and its member, particularly women and children, from violence and threat to their personal safety and security. Republic Act number 9262, yung kinikilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, ay ito yung isang batas sa Pilipinas na ang layo ng protektahan ng mga kababaihan at ang kanilang mga anak laban sa iba't ibang uri ng karahasan tulad ng physical, sexual, or psychological.
o yung mga pang-aabuso. Next is yung Republic Act number 7192, Women in Development and National and Nation Building Act that provide guidance and measures that will mobilize and enhance participation of women in development process in way equal to that of men. Ang Republic Act 9162 ay isang makapangyarihang hakbang upang matiyak ang pagkapantay-pantay ng ating kasarian sa lahat ng sektor sa lipunan at sa pamahalaan. Ito ay pinapalakas nito ang papel ng kababaihan sa pagbuo ng mas matarungan at mas maunlad sa bansa. Ang next po ay yung Memorandum Circular number 48 series of 2013 directed all concerned government agencies to adopt the gender equality guidelines in the development of their respective media policies implementation program in order promote gender mainstreaming. Ang ibig sabihin po dito ng Memorandum Circular na ito is yung napakahalaga pala nito. Ito ay isang hakbang upang mapabuti at ang pagpalaganap gender equality lalo na sa social media at tiyakin ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno is may tungkulin na magsulong ng mga hakbang para mas makatarungan na eksklusibong respetasyon ng mga kababaihan, kalalakihan sa ating media program of polisiya. Next is yung Republic Act 10354, the Responsible Parenthood of the Reproductive Health Act of 2012 of the RH Law. It is a law of the Philippines which guarantees universal access the method of contraception, fertility control, sexual education, and maternal care. Ang sabi dito sa Republic Act 10354 o yung RH Law ay isang makasaysayang hakbang patungo sa para mapabuti ang mga kalusugan para sa karapatan ng mga kababaihan at pamilya sa Pilipinas. At masigurado ang lahat ng mamamayan ay may akses sa gobyerno at ang kaalaman lalo na sa makatulong sa kanila lalo sa ating reproductive health.
Next is yung 1987 Philippine Constitution, Article 2, Section 4. The state recognizes the role of women in nation building and shall promote the fundamental equality before the law of women and men. Ayon sa 1987 Philippine Constitution, the Article 2, Section 14 is yung kinikilala ng Estado ang mahalagang papel ng mga kababaihan, lalo na sa pagtatayo ng pagpaunlad ng ating bansa. Then, itinataguyod nito is yung fundamental na pagkapantay-pantay ng kababaihan sa kalalakihan sa harap ng batas. Ibig sabihin nito, ang Estado is may tungkulin na kilalanin at suportahan ang mga kababaihan sa iba't ibang aspeto sa lipunan, tulad ng mga ekonomiya, politika, kultura. Ako naman tayo sa gender. Gender refers to the specific set of characteristics that identifies the social behavior of women and women, the relation between them. Then, terms related to gender. Yung number one is yung socialization. Is the process by which social norms, rule, and expectation are learned and internalized. So, ang socialization, ito yung mga natututunan natin kung paano makisalamuha sa ibang tao. At ito yung mga tamang asal or yung pag-uugali. Then next is gender socialization is the process by which norm and expectation in the relation to gender are learned by women and men. Ang gender socialization is isang mahalagang pagbuo sa ating pagkakakilanlan bilang lalaki o babae. So, sa simula pa lang, katulad sa ating bahay is tinuturuan na tayo ng ating mga kasama, yung nanay, tatay natin na o kaya sa ating paaralan sa kung ano ang dapat kumilos batay sa ating kasarian. Number 3 naman is yung gender stereotype, a form of prejudgment, bias, or limitation given rules and expectation of males and females there may affect the gender equality, inequality in the social society.
Ang gender stereotype is yung isang uri ng paghuhusga. Ito naman yung naglalaman ng mga pananaw o ideya na may kinalaman kung ano ang mga katangian o yung mga gawain na dapat gawin ng bawat kasarian. And number 4 is ito yung gender equality. Give men and women that entitlement to all aspect of the human development. Ang gender equality is yung nagpapakita ng pantay-pantay na karapatan o yung opportunity para sa lahat. So, ano man ang ating kasarian. Next is yung number 5, yung gender inequality. Ito naman yung refer to unequal treatment or perception of individual based on their gender. So, dito naman is yung example ko dito is sa trabaho. Mas pinahalagahan kuhain yung mga kalalakihan kaysa sa kababaihan. Dako naman tayo sa sex, sexual orientation, gender and identity, gender expression. Number 1 is yung biological sex. Gender identity is an individual deeply held sense of being male, female, or another gender. This is separate from biological sex. So, ito yung mga tumutukoy sa mga physical na katangian ng isang tao. Tulad ng mga, ito yung para sa lalaki yung XY and sa babae naman yung XX. At yung mga bahagi ng ating katawan kaugnay sa ating reproduction. Ito yung ang batayan sa pagtukoy kung ang isang tao is lalaki o babae batay sa kanilang katawan. Next is yung gender identity. Gender identity is an individual deeply held sense of being male, female, or another gender. This is separate from biological sex. Dito naman is yung ito yung mga personal na pakiramdam natin. Ito yung mga personal na pakiramdam ng isang tao kung siya ay lalaki o babae o iba pa man ng kasarian. Then ito is hiwalay sa biological sex.
Ito is nakabatay kung paano nararamdaman at nakikilala ng isang tao ang kanyang sarili. Next is yung gender expression. Sabi dito, in gender expression can be defined as the way we show our gender to the world around us. Societal expectation of gender expression are reinforced in almost every area of life. Ito naman ay tumutukoy sa paraan kung paano ipakita ng isang tao ang kanyang kasarian sa iba, tulad ng sa pamamagitan ng pananamit o yung kilos at yung pag-uugali. Next is yung social orientation. Social orientation is about our physical, emotional, and or yung romantic attraction to others, like gender identity. Sexual orientation is internally held knowledge. Man yung tumutukoy sa ating physical na emotional o yung romantic, yun yan, yung romantic attraction sa ibang tao katulad ng gender identity and sexual orientational sa isang personal. Ayon sa mga pag-aaral is maraming kabataan na LGBT na nakakaramdam ng kanyang sexual orientation. Next is yung what SOGIE means. SOGIE or more commonly known as SOGIE celebrate and recognize that diversity of an individual gender and sexuality. SOGIE Bills. House Bill number 4982 or an act prohibited discrimination on the basis of sexual orientation of gender identity or expression and providing penalties, and therefore it first of its kind in the country. So, ang SOGIE Bills na number 4982 is yung isang ng batas na naglalayon na ipagbawal ang diskriminasyon batay sa sexual orientation. So, ang layon ng batas na ito is protektahan ang mga tao mula sa hindi makatarungan na pagtrato o yung diskriminasyon dahil sa kanilang kasarian. Ako naman tayo dito sa purpose. And the SOGIE Equality Bills is meant to fulfill the right set for in the 1987 Constitution, particularly the Equal Protection Clause. Ang SOGIE Equality Bills daw is yung layunin tiyakin ng pagpantay ng karapatan, ng ating karapatan, at yung batay sa LGBTQ+, yung tinatawag na LGBTQ++ Yang sabi, alinsunod sa 1987 Constitution at mga international batas tulad ng Universal Declaration of the Human Rights, kinikilala nito ang hindi laban sa mga LGBTQ at isang tungkulin sa ating Pilipinas na pareho sa pambansa international na antas. The specific The bill first introduced and defined the concept of sexual orientation, gender identity, and gender expression, as well as other terms that pertinent to the aforementioned. So, ang batas na ito is naglalayong ipaliwanag at bigyang kahulugan ang mga concept ng sexual orientation, yung gender identity, ang gender expression, pati na rin ang iba pang kaugnay ng terminong ito. Yang upang malinaw ang na maipakita ang mga karapatan ng mga tao, lalo na mga membro ng LGBTQ++ community. Dako naman tayo sa continuing fight. The bill passed its third reading in the 17th Congress in 2017, but it had its end after languishing in the Senate. So, dito sa continuing fight is ang SOGIE Equality Bills. Ang unang napasa na noong naipasa noong 2007. Ngunit hindi umusad sa Senado noong December 2020 is muling isinulong ni Senator Risa Hontiveros na pangunahing batas bilang Senate Bill number 1934 upang tiyakin ang mga karapatan at yung protection para sa membro ng LGBTQ++ community. Ang last po is yung area or channel of socialization. According to Dr. Ralph G. Pareño, family, school, peer, mass media, public opinion, and religion play a major role in the socialization and ultimately education process. Ayon pala kay Dr. Ralph G. Pareño, yang ang mga aspeto ng buhay tulad ng sa pamilya, paaralan, o yung ating kaibigan is pati na rin ang mass media Ay may malaking apekto sa ating pag-uugali at desisyon. Ang mga aksyon na natin is hindi basta-basta kundi base sa lohikal na desisyon na ginagawa natin, hindi sa swerte o yung pagkakataon. Ito yun, yung family, church, mass media, school, peers. Yan yung limang yan. Dito na nagtatapos ang aking report. Salamat.